Sulit ang ultrasound niyo.
Prepare natin dito ang kabayo. Superboy.
Oh, Ina mo.
Wow.
Oy!
<laughs> Yan, magandang umaga po mga kaharnes, mga idol. Nandito po kami ngayon sa bukid at kasama po namin si Doc Fritz Ocampo para po mag-ultrasound ng mga inahin ng mga kabayo para malaman kung buntis kasi mahirap na nga naman kasi pag pinatagal nyo, sayang ang panahon. So maganda yung may ultrasound. Kung gusto nyo pong magpa-ultrasound at gusto nyo pong makontak si Doc Fritz, mamaya po ilalagay ko po diyan yung pangalan niya, yung sa account niya para po makapag message kayo, makapag-inquire kayo sa kanya. Para yan, si Doc.
Ito, anong lahi ito?
Superboy.
Ito?
Oo.
May laman maso.
Maglilimang buwan daw po.
Ah, maglilimang buwan na pala.
Yung sa inyo, pag salpak eh, buntis na. Kita agad eh na.
Right ovary. Left ovary. Yan yung left and right. Yan yung ovaries niya. Kasi negative siya eh. Oo, punong-puno yung pantog niya. Urinary bladder. Negative. Negative. Oh, kaya lang titignan ko yung right ovary.
Ano?
Pwede siya.
Negative daw. Hindi daw.
Ovary.
Malaki.
Yan yung right ovaries niya. Yung mga follicles. Ito yung uterus. Tapos ito yung left ovaries. Mga maliliit na follicle. Negative.
Mga ilan? Kaya pala ang mga ano, mga farm kung magpakasta season.
Oo, kasi yun na ano, kasi pag ang may effect yung ano eh, length of day dun sa estrus cycle nila. Na, ano. Pero pag ganito pa ron, minsan meron naman ano, Naglalandi ng normal, pero usually ganyan ang ano nila.
Wala ito. Yung sa amin, gano'n, timo, naglandi yun, yung ginano niya.
Oo, ganyan. Case to case din naman.
Oh, next.
Isang beses lang.
Ilang days pa bago maglandi?
Usually 3 to 5 days. Na, ano, pag may magandang abang na ano, itlog, follicle.
Ikot mo ulit, ikot mo ulit.
Dok, paano pag gaganyan? Halimbawa, ang ganador niyan, Aussie Boy. Tapos to, line din ng Aussie Boy. Anong ano yun? Line breed yun?
Inbreed.
Ano? Yung
Yung nakakasta sa kanya, Aussie Boy.
Oh. Lahi ng Aussie Boy.
Tapos ito, lahi din ng Aussie Boy.
Ah, siya?
Oo.
Inbreeding.
Inbreed na siya.
Oo.
Oo. Tatay niya, tapos anak siya. Parang gano'n.
Hindi, hindi po, hindi. Magkalahi lang.
Ah.
Magkalahi.
Magkaiba ng nanay.
Magkaiba.
Oh, pero siya, Aussie boy siya.
Oo, si Boy din.
Tapos ang kumasta ngayon sa ano niya, inbreeding ka.
Anak din ng Aussie Boy. Anong ganyan?
Hindi, paano naging sistema? Paano ng Aussie Boy? Yung tatay, yung...
Hindi, yung Aussie Boy, yung, di ba si Superboy, anak lang ni Aussie Boy.
Oo.
Tapos yan,
Ito.
Apo.
baka apo yan eh. Baka apo yan eh.
Yun, Doc. Anak at apo.
Inbreeding ka. Pero malayo naman yata eh.
Malayo na.
Oo, medyo malayo naman.
Makakailang ano na, ilang generation.
Pangatlo na si Aussie Boy. Ay, ito, pangatlo na. Tatlong generation to.
Oo.
Kasi apo na to eh, no?
May pagka-inbreeding ka, pero titignan na lang kung anong lalabas.
Pagka lima pa, magaling yun.
Pero nasubukan namin ng inbreed.
Tuloy na, meron sa Mag-ina?
Mag-ina talaga. Mag-ina. Okay. Okay naman ang naging anak. Nasa Manila ngayon yung anak na yun. Maganda.
Yung ano, yung kay Kapitan ho, yung na kay Jonathan, si ano, yung, ano, inbreed eh.
Ito, ilang days na?
Si Twilight, April, May, June, July.
Walang butas yung ilong. Dito, yung isa. Walang singawan.
Lima, lima din po.
Negative to. So, negative siya. So, yan yung right ovary niya, ay yung mga follicles. O yung sinasabi nilang itlog.
Yung mga bilog-bilog po.
O, kapag landi ang kabayo, nalaki yan. Malaki yan. Dapat malaki.
Wala rin.
Ano. Tapos ito yung uterus niya, yung matres. So, yung right horn, tapos left horn. Yan. Punta tayo sa left ovary.
Yung basta makatamlang yung
Ayan. Yan naman yung isa, yung mga maliliit na follicles na yan.
Yung mga bilog-bilog.
Oh, so, hindi rin siya landi. Negative din siya. So, pakasta na, antayin na lang. Ito, yan, oh, tulad yan. Medyo malaki yan. Siguro after mga, pwedeng lagyan siya ng ano eh, Lutalyse para gumanda yung size niya. Tapos, hopefully, maglandi.
Oh, yun. Ginagamitan pala ng utilize.
Ganun. Para hindi nag-aantay, sayang panahon.
2cc, Doc. 2cc.
Oh, pag 1 cc umaga, 1 cc sa hapon,
2cc, mag.
Yun.
IM.
Para daw pala maglandi at saka gumanda yung
Ito, ano to, mas maganda to, may potential to na ano. Kasi ayan, ito, medyo malaki. Compared dun sa kanina, yung tinignan natin, ang delete, sobrang delete. Ito, mas maganda ang ano.
Roel, may na ka na, Roel. Totalay.
utilize.
Yung pa naman yan.
1 cc sa umaga, 1 cc sa hapon.
Sa laman.
Ah, sa laman.
Para ano.
Tapos 2 to 3 days, pwede na.
<laughs>
Natanggalin ko na, Doc.
<clears throat> Ito lang. Ay, lalaki pa yan. Tapos antayin nyo. Pag malaking malaki, tapos nilagyan mo nun, in 3 to 5 days, lalandi talaga, dediretso na siya.
Ilan din na.
Pero pag yung mga ganyan, baka magantay ka pa. Kumbaga pa, tutulungan mo lang siya eh.
Oo.
Para mag-improve yung size.
Tutulungan lang maglandi, oh.
Tapos hopefully, dumiretso yung landi niya. Sige.
Pregnant.
Yun.
Oh, buntis.
Yun, good news.
Ito, 2 buwan.
Sabi ko na eh.
Ayun, 5 buwan.
Yan. Yan yung pregnancy niya. Yan po, yung buo na yan. Yan na yung gumagalaw na yan.
Oo nga, may gumagalaw na.
Yan.
Ah, sa buntis. <laughs>
Yan. Siya yan. Bisiro na to. Ayan o.
Ano, sulit ang pa-ultrasound niyo. <laughs>
Yan, yung gumagalaw na yan.
Kahit isa ano, meron.
May susunod ng Victor.
Yan ang kabayo niya. Yung tiyan niya.
Ha, Victor ang anita?
Hindi, yan kasi ang nanay ni Victor.
Ah, ito, ano ni Victor.
Okay. Sige, pregnant.
Tapos Superboy pa, no?
Tapos Superboy.
Oh, puta ina mo.
Wow.
Oy! <laughs>
<laughs> Naka-positive din kami.
Oh, bukas. Okay na. Okay na.
Dito ka na, ayos na.
Okay na.
Tanggal ang tali.
Patawan na. Ano na? Baka pumunta dito.
Sana naman.
Ilang buwan? Na ano?
Magto 2 months po siguro. O 2 months ganyan.
Pregnant na yan.
Oh, pregnant.
Ayan. Ayan.
Ayan, tiyo. Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan, gumagalaw.
Yung gumagalaw.
Yan, yan. Yan na yun. Yung bisiro niya.
Buntis, tiyo.
Ito po, tingnan niyo.
Yan, tiyo. Gumagalaw ang bisiro. Yan, oh.
Ayan na siya. Tumatakbo na.
<laughs> Tumatakbo na to. Matulin yan. Anak ni Superboy na naman.
Ay, yung anak nito, alasa.
Ang galing pala kumusta yan. Superboy niya.
Anak mo ng Superboy yun.
Hindi. Pinababa ko nga yung anak niya.
Ayos.
Ah, ano, anak, ano?
Yan, si Doc, oh.
Anak, tapos nanay.
Bet po siya ni, ano, ni Mayor Ona.
Yung anak nito, pinababa dito, pinababa niyo.
Si Doc Fritz Ocampo.
Eh, yung nagbubuntis ngayon dyan.
Ibang ano, pagbuntis, kita mo agad.
Oo. Yan yung...
Yung kulay puti na gumagalaw.
Oo. Kasi ito yung matres eh. Turo ko sa'yo. Yan, yan, bilog na yan. Yan, yan, yan yung matres. Pag may laman, may makikita ka yung parang kanina.
Yung bilog na
So pag empty, yan, wala, ganyan lang.
madilim lang.
Parang, oo, ito, itong bilog na to. Yan, puti yan. Yan, maputi lang siya. So negative siya. Yan, maliliit din ang itlog nito, dapat. Ano. Pero pag titignan mo, ang laki lang siya, wala mo, bubuli. Wala pa, ang liliit din. Parang, yung mata.
Mga localized.
Yan, yung mga puti na maliliit na yan.
So kung cycle po yan, mga ano po yan, mga
<clears throat> Pag ganyan yan, parang tulog kasi siya eh. Parang yung baga, inactive ko yung ano niya. Pwede kang, pwede lang.
21 days.
O, ganyan. Na, ano. Ang ano naman is 21 days plus and minus 5 days ang cycle niya.
So kung mukha po ngayon, ganyan ang kalaki yung follicles niya, mga 21.
Yan, wala pa yan. Matagal pa yan. Ngayon, pwede mo siya, pwede ka maglagay. Siguro after 1 week, maglagay ka ng Na try, then hopefully mag-improve. Then, pag hindi pa rin nakuha, pwede naman ulitin. Hanggang magbantay ng cycle. Hindi, negative.
Oh, next. Tumabalik kay Cyrus.
Okay.
Payat. Silip lang dito para
Kaya yun nga, maaga pa.
Ayo!
makita. Pag nagkita kami, alam na ang pag-uusapan.
Labas yung ka. Malubay.
Siguro na kaya na nga.
Wala. Tali mo sa ligo.
Negative po siya.
Negative daw.
Wala.
Okay,
So, yan yung uterus niya, yung mattress niya. Yung bilog na yan.
Wala raw.
So, yan, empty yan siya. Yan yung uterus. Yung mattress na tinatawag. Pag buntis yan, may makikita tayo dyan. Ito yung left ovary niya.
Pabubuntisan.
Naglandi siya eh. Ayan oh, nag-ovulate na siya oh.
Oh, naglandi pala. Sayang.
Ayan, naglandi na siya eh. Ano ba ngayon? Mga, siguro mga itong week na to, mga ilang araw lang. Tapos na siya maglandi. So kung tapos na to, bilangan nyo po ng mga <clears throat> 10 days. Kung may lalaki kayo, kung normal siya, regular siya mag-cycle ah. Start na nilalapit nyo sa lalaki. Tapos pa, hanggang sa pa 21 days, baka sakali mahuli niyo siya, yung landi niya. Na, para hindi sayang. Kasi mukhang normal yung normal lang ano niya eh. Normal siya mag-cycle eh. Ayan, nag-ovulate na yun. Ayan.
Mga ilang araw?
10 days mula po ngayon, start po ng teasing, yung nilalapit niyo po sa...
Oo, sa lalaki.
Tapos, yun, bantayan nyo lang hanggang sa mapansin nyo na parang mabait na siya. Yun yung sign na landi na siya. So, pwede siyang, siguro mga pangalawang araw na landing-landi siya, pwede nyo start na pakastahan. No? Na, ano. Tapos pakastahan nyo hanggang sa landi siya. Para hindi masayang.
Hanggat payag. Pag masungit na,
Oo, yan, ganun.
stop na.
Okay.
Yun na rin, mandadali niya.
O yun. Pagkawain nyo.
Ay, hindi pala.
<laughs> Hanggat gusto nung inahe, yung babae.
Pakita lang daw. Hindi daw pala ito.
Thanks for watching.